Posible daw kasing inunahan na siyempre ng takot ito pong si Stephanie Ibarra at ang kanyang pamilya. Kaya hindi na kayang magsalita. Ano nga ba uli yung panakot ko na natong si Quiboloy? Yung Angels of Death. Siguro ay natatandaan natin, ano ho, napabalita po yan na mukhang yun daw ang grupo ng mga private army nga natong si Quiboloy, ginagawang panakot sa mga miyembro niya na magsasalita, magtitiwalag at magbubulgar ng kanyang mga pang-abuso. Mukhang totoo eh, di ba? Mukhang totoo talaga. So, etong family ko noon, etong si Stephanie Ibarra, na mukhang mainit na usapin nga ngayon, kasama daw kasi siya sa pagtatago ni Quiboloy. Ito daw na si Stephanie Ibarra, ito daw ay isang pastoral. Yun pala yun. Pag ikaw ay pastoral, ay mukhang ikaw yung mga fresh, magagandang mga babae daw, na handang isakripisyo at ialay ang sarili kay Quiboloy. Sexual man o kung mayroon pang iba. Kasi parang yun lang naman talaga, sexual lang ang intent ng mga katulad na itong si Quiboloy na kuno nga ay hayok sa laman. Oh, ayan. Doon daw sa isinagawang gagalugad nga ng KOJC compound para matiklo si Quiboloy, nakadetect daw ang PNP ng 8 heartbeats located 8 feet below the ground ng KOJC. At syempre, yun nga, isa doon si Quiboloy, at ang pagkakaalam ko may 5 pang ibang akusado at may 2 nga daw na pastoral na kasama etong si Quiboloy. Isa doon ay etong si Stephanie Ibarra. Sa puntong ito, ang pamilya po ni Stephanie Ibarra, na kuno nga ay naunahan na siyempre ng takot, ay nagsalita na nga dito sa mga malisyoso daw na kumakalat tungkol kay Stephanie Ibarra, ang kanyang pamilya, kasama na rin yung kanyang kapatid. Etong si Stephanie Ibarra ay pawang, at ang kanyang kapatid ay pawang mga pastoral nga daw na itong si Quiboloy. Yun daw na mga babaeng hindi masyadong tipo ni Quiboloy, sila daw yung lumalabas para mamalimos, magbenta ng kung ano-ano. Ganun pala ang kalakaran dito sa KOJC compound or sa KOJC, itong grupo nga na itong si Quiboloy. Si Stephanie at ang kanyang kapatid ay ilan lamang sa mga miyembro ng Pastoral Care Department na lumaki daw sa pag-aaruga ni Pastor Apollo at tinuturing ang butihing pastor bilang ama. <laughs> Okay. So lumalabas na ngayon, or ang kanilang depensa, naging ama-amahan daw etong si Quiboloy. Ano naman po yung mga nagtitiwalag na inabuso nyo? Karamihan sa mga yon ay may mga itsura at magaganda talaga na mukhang yung kanilang mga paratang, yung kanilang mga akusasyon ay mukha talagang totoo. Kasi kung tutuusin, mapapansin nyo rin ano, sa tuwing merong selebrasyon, sa tuwing merong kung ano man ang tawag doon sa kanilang pagtitipon na yan, yung mga babae na nasa harap at nagkakantahan, nag-aawitan, grabe no, talagang mga piling-pili at pawang mga magaganda. So yun po ba ang batayan? Yun po ba ang standard na itong si Quiboloy sa kanyang mga pastoral? Kakaiba kasi, pag ganun ang intensyon mo na mukhang meron kang pinipili, iba na ang ibig sabihin. Good luck!